Parang nasagot na natin kanina to, Roy, number four.
Ayaw tayo. Gaano po ka-ready ang AIM sa change?
Gaano po ka-ready ang AIM sa fast changing?
Ah, ready ready.
Oh, parang nasagot natin, implied kanina na we are trying to improve on our technology para lalong maging madali para sa distributors.
Sagot na. Ah.
In fact, di ba may project yung I T natin ngayon na papalitan na yung interface ng, ng ano natin, ng, ah, D T C, ng website, webpage.
Ah. Ah.
Gagawing available na sa inyo yung application ng, katulad ng sinabi ko kanina, mobile application.
Mm.
Pag bumili po kayo sa mga B C O ngayon, paperless transaction na. Kasi diretso na dun sa in-store nyo ang reorder ninyo sa P O S, di ba?
Wow.
Kaya lang, galing ako sa Kawayan. Meron daw isang distributor. Sabi daw niya, "Sir, sigurado bang papasok na sa akin yan?" Sabi ng B C O, "Oho, basta. Ito ho ba yung user I D nyo, tsaka name ninyo?" "Opo, yan po." "O, pasok na ho yan." E di umuwi yung distributor. Chinek niya, wala daw. Balik siya sa B C O. "Sir, sabi mo pumasok na, wala pa naman eh." "Hindi naman papasok sa inyo yan. Nasa in-store nyo nga yan kasi ipapasa nyo pa."
Ah.
So, hindi nakapangalan sa inyo. Remember, nasa in-store nyo yon, di ba yung reorder? Tapos, ipapasa nyo yon sa mga downline, sa left or right.
Kung left or right.
Huwag mo ipapasok sa'yo kasi pag pinasok mo sa'yo, wala ka unilevel.
Doon sa taas. At taas. Ah, ah, sir.
Oo, di ba? So, yun yung ano, yun yung mga dapat niyang alam, no? In terms of technology, katulad ng binanggit ko, ah, marami pong mga ginagawa sa loob na hindi ko babanggitin for now because ah, we don't want our competitors to copy kung ano yung mga ginagawa natin. Kaya nga, nilalakihan ng nilalakihan yung infrastructure natin sa loob, especially the I T, para makasabay tayo sa technology. Can you imagine, no? Akala natin dati ang application, games, utilities lang. Ngayon, gagawa na kayo ng application na Alliance in Motion Global. Para pagka binuksan nyo, diretso na.
Yeah.
So yan, isa yan sa mga ginagawa natin at ah, marami pang project ang Board of Directors for that, Roy. Oo.
Okay.